Mga ka-H C, ito ang chance mo na mag-uwi ng bagong smartphone pag alam mo kung saan ang biyahe ng H C Play ngayon. Narito ang H C Play para maghatid ng masasayang adventure and of course, papremyo. Talaga namang basta trending at travel ang pinag-uusapan, pasok yan sa ating listahan. Naimbag aldaw, I am Ancher Cua and welcome to H C Play Pangasinan! Sure akong mangilang beses na rin kayong napadaan o nadayo dito sa Pangasinan. Pero for today's episode, di lang natin siya basta dadaanan. Sabay-sabay pa nating mas kilalanin ang yaman, ganda at kwento ng tinaguriang The Place of Salt Making na siyang pinaghanguan ng pangalan ng probinsyang ito, Pangasinan. O ayan, trivia! Di rin papahuli sa mga nagagandahang natural wonders from caves, waterfalls, mountains, hills, and of course, white sand beaches. Definitely one of the best destinations here in the Philippines para sa pamilya o magkakatropa na gusto ng nature tripping and adventure. Mas pinalevel up pa ang episode na to dahil kasama natin ang Home Credit sa paghahanap ng best trending at latest na gadgets, destinations, food, and activities. Alam kong excited and ready-ready na kayo. Tara, biyahe na tayo! First stop sa ating biyahe, the most visited tourist spot here in Pangasinan. Probably isa na to sa mga di mawawala sa listahan ng field trip or family reunion nyo, ang Hundred Islands. There's a total of one hundred twenty-three islands during high tide and one hundred twenty-four naman during low tide, and are scattered in Lingayen Gulf, covering an area of over sixteen point seven six square kilometers. Grabe sa lawak talaga. Amazing view, clear blue waters, and amazing people ang nag-aabang sa iyo dito. From blue waters to blue skies, next destination natin ang Cape Bolinao Lighthouse. Considered to be the second highest lighthouse sa buong Pilipinas, and this is just around twenty-four point five miles away from Alaminos, just less than an hour trip away. Pwedeng-pwede mong puntahan after sa Hundred Islands.
Alam mo, ang ganda, ang saya pala dito. Nakita ko kasi 'to online tapos sabi ko, try ko ngang puntahan. Sobrang ganda in person, ang lamig ng hangin, kita naman sobrang lamig dito. Tapos yung view ng dagat, sobrang ganda. Alam mo, perfect pang photoshoot dito, very romantic ng vibes.
Though it is no longer operational, it remains a historical and cultural site. Napakaganda at aliwalas ng scenery. Napakasarap ng simoy ng hangin para kang inaakap ng lamig. Siyempre, itinodo na rin natin ang pamamasyal dito sa Bolinao bilang tinaguriang hidden gem of Pangasinan. This is another place na talagang pinagmamalaki at pinabalik-balikan, ang Bolinao Rock Formation.
Sobrang ganda dito sa lugar na to. Hindi ko in-expect from the outside na merong ganitong ka-magnificent na view. Sobrang galing talaga ni Mother Nature. Imagine, pwede kang mag-relax, pwede kang mag-enjoy with your family. Sobrang ganda ng rock formation. Puntahan nyo dito sa Pangasinan.
Mabubusog ka sa ganda, talagang kamangha-mangha. No doubt, isa rin to sa mga madalas piliin na lugar for weddings. Napaka-romantic naman kasi ng view, lalong-lalo na kapag inabutan ka ng sunset. Picture perfect talaga! Oh, mga ka-H C! I'm sure alam nyo na kung nasan ang H C Play ngayon, kaya i-comment na ang inyong mga sagot and get a chance to win a brand new smartphone! Malinaw na malinaw na hindi papaawat ang Pangasinan sa ganda nito. At kaya naman, if you want to take all the beautiful things here, better use the best smartphone. And if you're looking for, of course, the best travel gadget na tunay nga naman na partner mo for your travel goals, we're at the right place. P C C Zone is the best go-to tech shop, especially here in Pangasinan. P C C Zone was established in twenty eighteen, and for the past six years, they have grown and expanded to over thirty-four branches in various commercial places within Pangasinan, La Union, and Ilocos. Sa loob ng higit kalahating dekada, isa na ang P C C Zone sa pinagkakatiwalaan in terms of gadget needs dito sa Norte, na talaga namang mas pinaabot kaya para sa masa through home credit. Kitang-kita ang wide range of choices mo pagdating sa leading gadget brands, a must-go place para sa anumang pangangailangan mo at ng buong pamilya. Kung ang hanap mo ay affordable smartphone with strong five G connection plus pangmalakasang dual rear cameras and selfie camera, Vivo V thirty five G ang para sa'yo. May Aura Light three point zero pa ang camera niyan, and it also runs on a Snapdragon six Gen one processor plus eight gig of RAM. Ang lakas, di ba? Connected ka saan man ang gala, heavy duty pa. Sa sobrang linaw ng shots, perfect ito for travel and vlogging. At kaya naman perfect din na pang-capture for all your fun and beautiful moments. Diba?
Next on our list naman is another abot kaya na phone known as Realme twelve five G. Equipped with one hundred eight megapixels plus two megapixel rear cameras with three times zoom and an eight megapixel selfie camera. Panalong-panalong mga shots mo dito. May one hundred twenty hertz of refresh rate pa yan. Perfect for light mobile gaming. Di ka mabobore sa biyahe at sure na pang all-day trip pa because of its five thousand milliampere battery power, powered by forty-five watt of SuperVOOC fast charging technology. Di ka madedeadbat sa phone na to. And look at that design. And I'm very sure clear shots din ang makukuha with Realme twelve five G. Ang tunay nga naman na ma-highlight ang mga best moments ninyo dito. And to complete our set of smartphones, we present another budget-friendly camera phone known as Oppo A eighteen. Grabe, sa sobrang linaw nito, perfect na pang-capture for reels and my days. And yes, it's truly lightweighted, kaya naman perfect na dalhin anywhere. So I'm very excited to use it. Woo! All these and more with P C C Zone, your one-stop go-to place here in the North para sa legit and affordable gadget needs. Guaranteed na in terms of durability, guaranteed na pasok rin sa budget, may extra savings ka pa. Dahil you can avail your dream products via Home Credit Easy Installments at zero percent interest. Woo! Mga K H C, dyan pa ba kayo? For sure, alam nyo kung nasaan tayo ngayon. At kaya naman, i-comment ang inyong mga sagot and get a chance to win a brand new smartphone. Eto ha, clue lang, nagsisimula sa letter P. Go na, comment, comment! Ep, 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 ep. Bago magpatuloy sa biyahe, for sure medyo kumakalam na ang ating mga tiyan. Di talaga mawawala sa bawat trip ang food trip. Kaya naman this is the perfect time to taste Pangasinan's pride, ang kanilang food delicacy na sobrang yummy.
Ang binungay is ito ang binungay suman sa kawayan. Ito ang native product dito sa Bolinao. Ito talaga yung pinaka-paborito dito sa Bolinao, pang-agahan, pang-almusal, ganyan. Lalo yung mga ganito gaya sa kanila, mas favorite talaga nila yung ganitong binungay. Ang kaibahan kasi nito, dito siya mismo niluto sa kawayan. Tapos yung lasa ng kawayan, nasasama siya dito sa lasa ng suman. Kasi yung aroma ng kawayan, iba yung lasa kaysa sa natural na suman ng dahon.
Ito ang binungay or bamboo cake. Sobrang linamnam, tiyak na pabalik-balikan. Tamang-tama rin to pang merienda at perfect na pampasalubong. Swak na kapartner pa sa kape.
Ano pa nga ba ang best way to end our trip but with another awesome nature wonder? Yep, kung beach with golden white sands and turquoise sea waters, isa na ang Patar Beach sa pinagmamalaki ng Pangasinan dyan. Bakit ka pa magpapakalayo kung dito sa Norte, achieve na ang beach goals mo?
Ah, so yun nga po, ah, bale first time lang din po namin dito. Yun nga lang, yung sa biyahe po medyo nakakahilo kasi hindi po kasi kami kami pareho sanay na bumabiyahe. Then pero worth it naman din siya nung nakita namin yung view ng dagat.
Pero At sand pa lang, bawi na eh.
Na-e-enjoy ko naman yung beach kasi, ah, ah, nakaka-relax din, then peace of mind lang din kasi siyempre stress din sa trabaho sa Manila.
Very relaxing kasi. So kahit ganito yung panahon, uh, umaasa kami pagka ano, aaraw naman.
At di lang yan ha, dahil aside sa beach, you can also experience the majestic adventure of Enchanted Cave. Isa rin ito sa natural attraction sa Pangasinan where a cave will lead you to a clear spring pool. Kung pagod ka na sa tubig alat, dito ka na magbanlaw at mag-relax. Hi K H C! Na-comment mo na kung nasan kami ngayon? Comment mo na yan ha for a chance to win a brand new smartphone. O ano K H C? Biyahe ready ka na talaga! From adventure-filled places, patok na food delicacy, to top-notch smartphone na magagamit mo to collect core memories from this fun and amazing trip, talagang sinagot na ng H C Play ang iyong ultimate guide trip here in Pangasinan. Huwag mo rin palang kalimutan na i-comment kung nasaan ang H C Play ngayon para may chance kang manalo ng brand new smartphone. Follow our official social media pages para lagi kang updated sa aming latest deals and promos. Download the new and better Home Credit app or visit shopping mall dot p h to find the best deals near you. Woo! And there you have it mga ka-H C. Isa na namang episode ang ating natapos at isa namang napakagandang probinsya ang ating nasuyod hatid sa atin ng H C Play. Tandaan, basta trending at travel ang pinag-uusapan, pasok yan sa ating listahan. Once again, I'm Ancher Cua, ang inyong boy next tour guide. Until next time sa H C Play.